I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami na nga talagang natuwa at na-excite na mga bula dahil muli na nga nating makikita ito ang ating Belle Mariano na kung saan ay magkakaroon nga ito ng event sa Shein PH ngayong darating na May 21. At dahil nga rin dito guys ay meron na rin tayong aabangan na kaganapan ng ating Belle Mariano at kung saan siya next na pupunta para sa Juicy Cologne endorsement niya. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin.
Hi Bacolod, it's me, Belle Mariano. I'm so excited to invite you to Juicy Cologne's Light Up Shine Empowerment event happening soon in your city. So let's spend the day filled with fun activities, inspiring stories, and of course, don't miss my special performance of Light Up Shine. So bring your friends, bring your energy, and let's grow, shine, and go beyond together. See you there, Bacolod.
Napaka-in-demand at marami nga talagang projects ngayon ito ang ating couple na sila Donny at Belle Mariano na kung saan ay kaliwat kanan nga ang kanilang mga event. Kaya naman talagang panigurado ay dudumugin nga ito ng mga bula at talagang susuportahan. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.